Yan po mga kadudoy, ngayon ay kain na tayo, no. Naluto na po yung ating dinuguan kanina. Panoorin nyo na lang sa vlog ko ano nung nilalagay natin dito kanina, no? Pero ngayon ay kain tayo. Ayan. Luto na yung ating dinuguan dyan. Ayan. Pailawin na natin yung ilaw kasi medyo madilim yung bahay namin dito. Ayan, oh. Kaya mga kadudoy, luto na po yan. Maganda yung pagkakaluto natin. Kain tayo. Ayan. May kanin naman tayo dito. Ayan. May kanin tayo dito. Tsaka ibang ulam mga kadudoy, hindi maubos-ubos yan. Ayan, oh. May paa pa rin ng manok yan. So, pero siyempre, kain tayo ng ating menu kanina. Menu for today. Ay mga kadudoy, silipin ko lang kasi medyo kuwan yung gamit natin ngayon. Ayan. Cellphone muna yung ginamit natin para ano po. Yan, pwede na yung mga kadudoy. Tayo ay kain. At siyempre, tikman natin yung luto nating dinuguan kanina na may dahon ng alabihod. Pasensya na kayo mga kadudoy, puro lang tayo kain dito. Kanin dito. Yung aking mother ay hindi pa nauwi. Pumunta sila ng bayan. May pinagkakabisihan siya doon. Kaya mamaya pa yun uuwi. Pero tayo ay nakapagluto naman. Kuha tayong ulam. Ito mga kadudoy, kung makita ninyo ay ito na yung ating mga dahon kanina. Oh. Ayan, oh. Yan. Ito na yung ating mga dahon. So konti lang yung kain ko kasi wala naman akong ginagawa ito, puro lang kain. So, masarap itong alabihod mga kadudoy sa kwan, sa dinuguan. Lagi po talaga itong inilalagay dito sa amin. So palamig mo lang ako ng tubig mga kadudoy. Yan, kain tayo mga kadudoy. Kain tayo ng ating dinuguan. Dinuguan na mayroong dahon ng alabihod. Yan. Kain tayo. Sarap. Sakto yung asim ng dahon. Ayan sila oh. Sa lahat ng mga Ilonggo, alam nila yan na nilalagay ito.
Ano? Nilagay na natin itong malaking tangkay pero dapat mga kadudoy dahon-dahon lang. Kanya ano. Sarap yung dahon. Ayun sila oh. May mga dahon to eh. Ayan. Ayan mga kadudoy. Masarap pa rin yung dinuguan natin. Sakto lang yung lapot ng dugo, hindi naman malabnaw, hindi naman sobrang lapot. Sarap ito mga kadudoy, dinuguan. Pasensya na po sa mga ibang religion natin dyan, mga viewers. Kain po kayo. Ang sarap ng ano. <clears throat> Mapataba lang tayo dito. <laughs> Hindi kain, no? Pinalamig ko ito konti kasi pag mainit, hindi ko man kasi kaya. Sarap mga kadudoy pag bagong luto yung dinuguan talaga. Saka malambot na siya. Kasi pinakuluan ko ito maigi. <clears throat> Masarap yung dahon pag na nguya mo yung dahon ng alabihod. Ganda yung asim niya.
Mga kadudoy, marami pa kayong matutunghayan dito sa mga luto-luto ko na mga ipinaglalagay na hindi pa ninyo minsan nakikita rin sa iba. Dandanin lang natin kasi marami naman tayo may content dito. May tao sa labas, gumagawa siya. <clears throat> Nakain ako mga kadudoy maaga kasi mamaya baka makapag-fishing kami, no? Abang-abangan nyo na lang yung mga fishing natin dito sa gabi. Mahirap dito ang isda sa umaga, sa gabi natin hulihin. Yan mga kadudoy, mabagal ako kumain para hindi kayo mag-aantay masyado. Abangan nyo lang yung ating mga video iba. Yan, thank you so much mga kadudoy. Ubusin natin ito para mamaya. Dahan-dahan lang tayo ng kain.